So, yun lang po mga kabisita, dito tayo dadaan sa maputik kasi yung simentadong daan na yan ay hindi pa yan tapos. Kaya mapipilitan tayong sumalang dito, mga kabisita. So, ito yung daan na maputik. Kunting ingat lang. Kunting ingat. Sanay naman tayo nitong mga ganito, mga kabisita. Pero hindi sa automatic na motor. Sa manual na motor, sanay ako dito. Pero okay lang. Walang problema kay Boy B yan, mga kabisita, no? Kung talagang dapat hindi tayo tutukod, mga kabisita. Walang tukuya. Tukuyan. Walang tutukod. Tutukod ba yung Tagalog yan, mga kabisita? <coughs> Okay. Napakalamig ng simoy ng hangin, mga kabisita. Uy, ayun, nakita ko na, mga kabisita. Yung signage, napakalayo nga talaga. Okay lang, adventure naman. Ito yung hinahanap natin eh, adventure. So, ginagawa natin. Oh, di ba? Nandito na tayo, mga kabisita, sa tinatawag nilang Manurigao Highlands. Nakakatakot naman dito, mga kabisita. Oh, yeah. Okay. Okay. Tara kita diri, mga kabisita, sa Manurigao Highland spot. Walang tutukod. Oh. Okay, nakatukod ko. Okay lang. Okay lang, okay lang. Oh my goodness. Nandito na tayo, mga kabisita. Oh my God. Oh. Kahit na ganito ang daan, walang tao, mga kabisita, ako lang mag-isa. Ito yung gusto ko. <laughs> Ito yung gusto ko. Para magagawa ko yung gusto kong gawin. I-park natin si Humper dito, mga kabisita. Okay. Humper, dito ka. Okay, nandito na tayo, mga kabisita. Thank you, Lord. I'm here na, I'm here. Ay. Okay. Napakalamig dito, mga kabisita. Kita nyo yung fogs? Nag-start na siyang bumaba.
Woo! Ang sarap magmotor! Sumigaw ka pa kasi ikaw lang mag-isa. <laughs> Ito yung makikita mo dito, mga kabisita. Yun yung doon tayo galing, mga kabisita, sa lugar ng New Bataan. Woo, ang ganda, mga kabisita. Ito yung gusto ko. Ito yung hinahanap ng mga mata ko, mga kabisita. At saka yung fogs. Ulap ba yan? Bumababa na siya, mga kabisita. Ang lakas ng hangin dito. Ang sarap ng hangin. Ang lamig ng hangin. Okay, sulit. Astig, sulit, sulit. So ito na siya, mga kabisita, Manurigao Highlands, New Bataan, Davao de Oro. So nagsimula siya noong 2020. So 5,650 feet above sea level. Yun. Parang nasa heaven tayo, mga kabisita. <laughs> Heaven knows. As always. Yo, what's up, mga kabisita? Nandito na tayo ngayon sa Manurigao Highland dito sa New Bataan, Davao de Oro. So napakaganda dito, mga kabisita. Napakalakas ng hangin. At napakalamig pa. Grabe, ang lamig dito, mga kabisita. Sulit. Sulit yung pagpunta dito, mga kabisita, no? Ito yung motor ko. So kung pupunta kayo dito, mga kabisita, mas mabuti siguro na may kasama kayo. Pero kung gusto nyo mag-isa na solo ride katulad ko, okay lang. As long as kaya nyo, walang problema doon. Napakaganda dito, mga kabisita. Doon na part na makikita nyo yung Bataan mismo na lugar. Sulit! Sulit. So, punta na kayo dito, mga kabisita. Ano pang hinihintay nyo? Sulit dito puntahan. Napakaganda ng tanawin dito. Napakalamig ng hangin. At napakalakas ng hangin. <laughs> Woo! Ganda dito.
So, ngayon pala mga kabisita ay sinubukan ko na magsalita ng Tagalog. So, kayo na bahala. <laughs> Medyo matigas lang talaga yung Tagalog natin kasi Bisaya tayo, di ba? So, okay lang. Wala problema doon. As long as naiintindihan nyo kung anong sinasabi ko. O, di ba? Ang lakas ng hangin, parang matutumba yung tripod ko. So, tripod lang yung gamit ko mga kabisita. Kasi nga, solo ride tayo eh. Malakas si Boy B.